Ngayon. Malinaw. Kung papaanong yung ginagawa nung ama nila, yun yung ginagawa nila. eight forty-four ng one. Kayo'y sa inyong amang dyablo, ang nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una. Pagka nagsasalita siya, siya'y nagsasalita ng saga ng kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Lahat ng kasinungalingan at pagpatay, ginagawa po nila. Tandaan po ninyo, killing is not just physical killing. Yung pong, yung pong, ano, uh, character assassination is another form of killing which is worse than physical killing. Maraming po pwedeng mangyari sa taong kinaracter assassinate. Merong kapatid na nag-message sa akin, bro, concern lang po ako. Have you ever uh, thought of uh, uh, seeking for a, a professional help regarding uh, your traumas in life? Sabi ko, alam niyo po, matagal ko na pong ano, uh, kinonsider yung ganyan during uh, the time na I was still active as a member of ano uh, of the, sa bagay hindi naman ako naging inactive diyan sa ano sa M C G I na yan. Kaya lang alam niyo po mga kapatid, ang ang concern ko noon pagka nag-seek ako ng professional help sa isang ano, isang psychiatrist or psychologist, hindi po pwedeng hindi ko babanggitin yung iglesia at saka yung mga key figures ng iglesia. Sabi ko, ayokong madungisan yung pangalan ng Diyos dahil doon sa naranasan kong abuso uh, personally. Kaya alam niyo po, sabi nung manggagawa na nagsasalita dyan sa isang lokal dyan sa abroad, sabi niya, kung meron ka, kay, kayong issue sa ano sa iglesia, dapat hindi natin nilalagay sa social media. Eh yun nga eh. Meron kayong issue sa iglesia, bakit ninyo inilalagay sa social media? Anong katunayan kung inilagay niyo sa social media? Biro mo, pinapablock mo ko? Daniel Razon, hindi ba yun, hindi ba yun ano? Hindi ba yun uh, paglabag sa karapatang pantao? Yung character assassination ginawa mo sa akin, Daniel Razon? Talagang hindi kita tatantanan. Di ba meron kang pro- program, programa sa T V na Get It Straight with Daniel Razon. Bawal ang pikon. Get It Straight with Daniel Razon. Inahamon kita ngayon. Get It Straight with Badong. Inahamon kita ngayon, Daniel Razon. Harapan tayo. Sige, harapan tayo magsalita ng katotohanan. Tinitiyak ko sa'yo, Daniel Razon, isang talata lang, taob ka na. Isang talata lang, taob ka na. one eight forty-four lang. At maraming makakapagpatunay dyan na mga kapatid, kahit yung mga closet ngayon at, at observer, Kaya yung mga kapatid na nag, na, nag, ano, uh, na nag-unfriend, nag-block sa akin, alam niyo po mga kapatid, sooner or later, maiintindihan niyo po. Maiintindihan niyo po yung katotohanang ipinaglalaban ko. Hindi ko po ito laban. Laban po ito ng lahat ng mga kapatid na talagang mananampalataya. Alam niyo po, ang loyalty kasi natin hindi dapat nakasalig sa, sa tao. Dahil sabi po ni Propeta Jeremias, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Kaya lahat ng tumitiwala ngayon kay Daniel Razon, kasumpa-sumpa kayo. Kasumpa-sumpa kayo. Dahil yung pong pagtitiwalang ginagawa ninyo kay Daniel Razon na tao, lalo na hindi naman po talaga siya tao ng Diyos, siya'y tao ni Satanas. Ano pong katunayan kung tao siya ni Satanas? one eight four four. Talo na siya. Yun pa lang, sabi ko nga, paulit-ulit kong sinasabi, isang talata lang, talo ka na Daniel Razon. Kaya nagmumukha ka na lang kahiya-hiya sa mga miyembrong nakikinig ngayon sa'yo, sa mga pagkakatipon, dahil biruin mo, dumadalo sila, sabi ng mga kapatid, bakit po pati kami dinadamay dun sa galit niya kung kanino? Hindi nga po niya mapangalanan kung sino yung kaaway niya. Tapos, pati kaming ang gusto namin ay maka, makatanggap ng biyaya ng Diyos sa pagdalo ng pagkakatipon. Hindi po biyaya ng Diyos ang, ang nare-receive namin.